Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Marso tatlumput, dalawang libo't dalawampu't lima. Isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo ngayon, mahal na Taurus. Para bang isang hindi nakikitang puwersa ang nagdadala sa iyo ng kakaibang sigla at inspirasyon, hinihimok kang lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang mga posibilidad na nasa harapan mo. Ngayong araw, pakiramdam mo ay mas bukas ka sa pagbabago, mas handang ipahayag ang iyong damdamin, at mas may lakas ng loob upang gawin ang mga bagay na hindi mo karaniwang ginagawa. Ito ay isang araw ng pagkatuklas, hindi lamang ng mundo sa paligid mo kundi ng mas malalim na bahagi ng iyong sarili. Habang dumadaloy ang araw, mapapansin mo ang epekto ng pagiging mapanuri sa iyong mga iniisip at kilos. Madalas, sa pagiging maingat at mapagmasid mo, nagagawa mong maiwasan ang mga hindi kinakailangang pagkakamali at mas nagiging epektibo sa iyong mga desisyon. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang hindi lamang magmasid kundi maging aktibong kalahok sa buhay. Huwag mo lamang hayaang dumaan ang mga sandali, yakapin ang mga ito ng may lubos na atensyon at pagpapahalaga. Sa ganitong paraan, mas lalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngayon, subukan mong bigyang pansin ang mga simpleng bagay na maaaring makapagpabago sa iyong pananaw. Ang ngiti ng isang estranghero, ang pagyakap ng isang kaibigan, o ang lambing ng isang mahal sa buhay, lahat ng ito ay may dalang mahiwagang enerhiya na maaaring magbigay liwanag sa iyong araw. Kung minsan, ang pinakamaliliit na kilos ng pagmamahal ang may pinakamalaking epekto. Hayaan mong ang init ng iyong damdamin ay dumaloy sa iyong mga ginagawa, upang mas maramdaman ng iba ang iyong tunay na malasakit at pagmamahal. Isang malakas na enerhiya ang dumadaloy sa iyong katawan ngayon. Para bang ang iyong sigla at kasiglahan ay mas mataas kaysa sa karaniwan. Mapapansin mo na ang iyong katawan ay mas aktibo, mas mabilis kang kumilos, at tila may dagdag na lakas na nagmumula sa loob mo. Ito ay isang magandang pagkakataon upang subukan ang mga bagay na maaaring magbigay sa iyo ng bagong sigla at inspirasyon.
Maaari mong subukan ang mga pisikal na aktibidad na hindi mo pa nagagawa noon, baka ito na ang tamang oras upang subukan ang pagsayaw, pagtakbo, o kahit anong ehersisyong maaaring magbigay ng kasiyahan sa iyo. Kung matagal mo nang gustong subukan ang isang bagong libangan, ngayon na ang perpektong pagkakataon upang simulan ito. Ang paggawa ng isang bagay na bago ay hindi lamang nagpapalawak ng iyong kakayahan, kundi nagdadala rin ng bagong sigla sa iyong buhay. Maaari kang matuto ng isang bagong kasanayan, magsimula ng isang proyekto, o simpleng maglaan ng oras upang gawin ang isang bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Tandaan na ang buhay ay isang paglalakbay ng patuloy na pagtuklas, at sa bawat bagong karanasang tinatanggap mo, mas nagiging mayaman ang iyong buhay. Ang pagmamahal ay maaaring ipakita sa iba't ibang paraan, mula sa isang simpleng yakap hanggang sa isang taimtim na usapan. Ngayong araw, subukan mong ipahayag ang iyong damdamin sa paraang totoo at taos-puso. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili, dahil sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat, mas lumalalim ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Kung mayroong isang taong matagal mo nang gustong kausapin o isang damdaming nais mong ipahayag, ngayon ang tamang pagkakataon upang gawin ito. Isipin mong ang araw na ito ay isang blankong canvas, at ikaw ang may hawak ng brush. Ikaw ang may kakayahang punan ito ng mga kulay, damdamin, at karanasang tunay na naglalarawan kung sino ka. Huwag hayaang lumipas ang araw nang hindi mo ito ginagawang makahulugan. Gumawa ng mga alaala na mananatili sa iyong puso, at ipahayag ang iyong sarili ng walang takot o pag-aalinlangan. Ngayon, ang maswerteng kulay para sa iyo ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan ng isip at emosyonal na balanse. Kung nais mong mapanatili ang kapanatagan sa iyong araw, subukan mong magsuot ng asul o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay. Maaari rin itong makatulong sa iyong komunikasyon at pagpapahayag ng damdamin sa paraang mahinahon at epektibo. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawamput dalawa. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at kalayaan, ang siyam ay sumisimbolo ng espiritualidad at mas mataas na kamalayan, habang ang dalawamput dalawa ay isang numero ng manifestasyon at katuparan. Isaisip ang mga numerong ito habang tinatahak mo ang araw, maaari silang magdala ng inspirasyon at gabay sa iyong mga desisyon. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong gawin ang isang bagay na makapagpapalakas ng iyong diwa.
Maaari itong pagiging malikhain sa sining, pagsusulat ng iyong damdamin sa isang journal, o simpleng pakikipag-usap sa isang taong mahalaga sa iyo. Ang mahalaga ay bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang kumonekta sa iyong puso, at mas pahalagahan ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang lahat ng nangyari. Anong mga bagong bagay ang iyong natutunan? Anong mga damdamin ang lumitaw sa iyong puso? Ano man ang iyong sagot, tandaan na ang bawat araw ay isang oportunidad upang lumago at maging mas mabuting tao. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, natututo kang mas maging matatag, mas maging maunawain, at mas maging bukas sa mga posibilidad na nasa harapan mo. Huwag kang matakot sa pagbabago, dahil ito ang nagdadala ng pag-unlad sa iyong buhay. Magtiwala ka sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa landas na iyong tinatahak. Ano man ang dumating sa iyo sa mga susunod na araw, tandaan mong ikaw ay malakas, matalino, at may kakayahang lumikha ng isang buhay na puno ng pagmamahal, inspirasyon, at tagumpay. Yakapin mo ang araw na ito ng may buong puso, at gamitin ang bawat sandali upang likhain ang buhay na tunay mong nais. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.